Hanap buhay ng mga kalalakihang ito ang panghuhuli ng daga. Wala silang kaalam-alam, isa sa lunggang bubuhusan nila ay lungga ng cobra.
Meron pa yan.
Bali, ang trabaho niya sa trucking ng semento, tatawagin po sila para magdiskarga. Pagka walang tawag, magdadaga po sila. Nabebenta po, 150 po kilo.
Ay, ay bunganga niya oh.
Para hindi ka pa makagat ba? Ayun. Oh, ha.
Mana, mana.
Ayan na, Lord. Nahuli na.
Oh, dito. Ay, iba to, iba to.
Nakaka...
Ah!
Nabebenta yung...
Binibenta naman po namin ng 150 po isang kilo. Nakakakuha lang naman po kami ng pang 4 na kilo, 5 kilo.
Pero paano yung proseso nung ginagawa niyong pandadaga?
Pagka may kalutkot po siyang lupa, binubuhusan po namin ng tubig. Pag po lumabas, dinadakma lang po namin ng gano'n.
So, paano nakagat si ano? Si
Ayaw po, gumagalaw-galaw lang po yung tubig na gano'n, bumubula-bula. Kasi pagka gumalaw po yung tubig, may laman po sa loob.
di
Dinukot po niyang gano'n, kinapa niya sa loob, nakapa niya po yung ahas. Kinagat na po siya doon sa kamay.
Ang epekto ng venom ay paralysis ng lahat ng buong katawan. Kamay, paa, paghinga, pati utak. Yeah. So habang wala siya ngayon, sariling lakas, tayo.
May nakita na po kami pinagunusan, kaya umiwas na po kami. Hindi na po akalain na, aray, may laman na daga, sabi po niya sa amin na gano'n. Hinawakan niya kagad, tumudugo pong gano'n eh.
hindi niyo pa binabalikan yung ano na yan?
Hindi pa po. Balak ko nga po sanang balikan ulit eh.
Bali ilang araw kayo sa ospital?
Mahigit din po isang linggo.
Magkano inabot ang bill niyo kay
Umabot po 113,000.
113? Nakabayad naman.
Hindi po.
Babalikan natin yung lugar kung saan natuklaw si Medyo.
Opo.
Ngayon kasama natin si JTG Kamandag, magaling maghanap ng cobra yan. Malamang makikita natin yung cobra. Kung mahuli natin yung ahas, anong gusto mong gawin?
Makaganti man lang po sa pagkakagat niya po sa kapatid ko. Dahil kamuntikan niya na pong napatay eh.
Binuhusan niyo yung lungga, tapos hindi niyo alam, cobra pala yung nandoon.
Opo.
Dinukot ngayon ni Medyo yon. Sinong may kasalanan?
Yung
Bakit siya nakagat? Sino yung may kasalanan?
kami rin po.
Kayo. Kung titignan mo kasi itong lugar, eh, hindi naman masukal. Kaya hindi inakala ng mga mandadaga na may matatagpuan silang cobra sa loob ng lungga ng daga na narito sa gilid. Ang mga Philippine Cobra ay sadyang dito nabubuhay kasama ng ating mga magsasaka.
Ito po yung kinupit kong ito. Sa to.
Diyan na. Diyan.
Oo.
Ah, dito mismo nakagat ng cobra.
Ito pa po yung salbag niya, oh.
Sige, huwag niyo munang kalkalin.
Oo, siya.
Titingnan natin baka hindi pa siya lumalis.
Siya.
Baka makagat na naman yung daliri mo.
Siya, no? Siya, butas yan. Ito.
Hindi po ninyo napapansin na may mga ahas dito.
Ala na po, matagal na pong hindi kami <laughs> nakakikita ng ahas dito.
Iyan po yung ugali ng cobra. Nandito siya pero hindi po talaga nagpapakita yan.
Hindi.
Tago lang po ng tago. Pero nandito po siya. Ang trabaho po ng ahas, siya po yung natural pest control natin. Ang kailangan niya, mga daga. Kaya kung may mga ahas sa paligid, sila po yung natural pest control ninyo. So hindi man sila nagpapakita po sa inyo.
Hospital. Nandiyan pa lang po kami sa highway, nararamdaman ko na po yung pagmamanhid po ng katawan ko tsaka yung paninigas po rito.
Sa panga.
Oo.
Manhid. Pamamanhid ng kamay, paa.
Oo. Tsaka yung sa utak ko po, biglang may naramdaman din po akong sakit sa utak nun eh. Sabi ko po kay ate ko, "Ate, eto na, nararamdaman ko na, parang mamamatay naman na yata ako," sabi ko. Mas di na ako makagalaw. Papasalamat din po kay Dr.
Papaliwanag pa ako sa kanya.
Lumang dahil sinalba niya po yung buhay ko. Hindi ko rin naman po kagustuhan yung gano'n na nangyari.
Ilang araw kang nakatubo?
3 days po.
At ibig sabihin, 3 days ka rin sa ICU.
Oh.
Malaki-laking bill yun. Magkano inabot ang bill mo?
113,000 po.
113,000. Paano nyo na-settle yung 113,000?
Wala naman po kami kakayanan sa buhay. Sa totoo nga lang po, tinakasan ko po yung ospital sa sobrang takot ko lang po.
Tumakas ka lang sa hospital.
Opo. Wala naman po kami kakayanan magbayad po ng ganong kalaking halaga po.
Pinapuntahan ka sigurado rin.
Pinapuntahan po ako sa bahay ng mga barangay tanod po. Pinapuntahan po ako ni Dr. Lumang. Pinuntahan po ako doon ng barangay.
Na ako po ay nangangako na magbabayad po.
Pinapirma ka
Pinapirma po ako doon sa barangay.
ng promissory note.
Opo.
Oo. May atraso kayo dun sa ospital na kung hindi kayo makakabayad, pwede ka kasuhan ng ospital kasi tinakbuhan mo yung ospital.
Hindi ko rin naman po kagustuhan na tumakas po eh. Sa sobrang takot ko na lang po. Dahil po sa laki po ng bill namin.
Oo.
Eh, natatakot na po yung kapatid ko. Alam niya wala po kami pambayad.
Hindi, pinuntahan kayo dito ng pulis?
Opo, pero hindi po rektang pumunta rito. Doon lang po sa kanto. Mga tanod po dito sa amin.
Ng barangay. Anong ginawa nyo nung nalaman nyo na gano'n?
Yun nga po, yung nakiusap po kami doon sa ospital na hindi naman po namin kagustuhan na tumakas yung kapatid namin. Ito po nga po, may hawak nga po kaming 30. Baka po pwedeng ipauna na lang to, sabi po namin. Pumayag naman po.
Para doon sa mga ano, doon sa mga followers natin tsaka mga taga-subaybay natin na may malambot na puso. Eh, pinagtanong po namin yung si Major Rigdao dito sa kanilang barangay. Wala naman siyang hindi magandang record dito. Ang pagkasabi, mabait na bata. Eh, siguro po talagang natakot lamang gawa ng napakalaking halaga sa kanya yung mahigit na 100,000 pagkakautang. Inisip siguro niya na talagang wala siyang pag-asa na mabayaran yun, kaya ang nagawa niya ay tumakas po siya dun sa ospital. Ngayon itong kapatid po niya na si Amina, eh, siya yung pumirma po nung promissory note pagkatapos po na papuntahan siya dito ng ospital ng nakapagbayad po sila ng kaunti na nalikom nila mula sa mga tulong ng mga kaibigan, kamag-anak at saka po ng ilang opisyalis po ng barangay. Doon po sa mga gustong tumulong, yung kanila pong GCash number ay nasa ilalim po ng video. At maaari po ninyo silang tawagan muna para po makasigurado kayo na yung tulong na ipapaabot ninyo ay sa kanila nga po mapupunta. Maraming salamat po. Sabi nung mama, matagal na daw siyang walang nakikitang ahas dito eh. Yung si Medyo nakagat mismo dun sa tapat ng bukid niya. Ano yung dali-dali sa Ilocano?
Partakam.
Partakam.
<laughs> Partakam.
Partakam. Komandan, partakam.
Partakam! Partakam!
May nakikita po kung bumabakas dito eh. Baka sakaling dito yung nakadali sa'yo. <laughs>
Ay, oo, andyan, ay lang ang tapat, magkatapat lang ano.
Para dito sa may gawi dito eh.
Saan, kuya?
Hindi ko lang matandaan eh. Hindi, halika. Diyan ka na lang sa taas. Diyan mo tingnan yung butas. Ito, parang ito eh.
So kuya, pero bagong pasok ko, yan o.
Tama yung tignan mo yung bakas na sa gilid oh. Hindi ah.
Tingnan niyo po yung bakas, no. Ayan. Tingnan mo yung may patag, yan o. Ayan o.
May tubig. Kasi dito kanina may bumabakas na rito. Sa may gawi rito.
Na?
Pero hindi. Parang yun, no.
Bagong pasok to.
Sarap maligo ah. Makapaligo muna kaya Kuya Larry.
Kasama na naman po natin yung mamang namumutol ng kuryente, at the same time eh, mahusay manghuli ng ahas. At siya yung nagsabi na may mga natutuntun siyang bakas dito sa paligid at nung tinignan nga ni Kamandag yung lungga na yan, eh, kinumpirma naman niya na merong sariwang bakas yung lungga.
Malalim pa yata, bossing ah. Tulungan na kaya kita.
Malayo pa hanggang dito.
Mukhang
Tulungan na kaya kita, sundutin ko sa taas.
baka bakas na lumipas yan ah.
Hindi ah.
Hindi boss na, sariwa po na kayo, yung bakas. Ay, medyo mataas po dito. Ayan ah, dito natin siya.
Nagtakbuhan po kasi kanina dito yung mga daga. Ang dami. Kapal. Yung mga daga rito kanina. Ayan siya. Ayan siya. Susuntot ka na nila.
Ayan.
Andito lang talaga maraming cobra rito sa lugar na to eh. Ito lang kasi yung matubig eh.
Ayan. Ayan. Ayan ah.
Ay, dumudura ah.
Yung mga
Ayan mga idol. Ano kuya?
ganyan ba yung nakatukla sa'yo?
Ganyan.
Ganyan.
Ganyan po kulay.
Malaki, malaki.
Mas malaki pa dyan.
Mas malaki pa dito.
Mas malaki pa dito.
Mabuti naman at hindi pala yan.
Hindi pa ito, ha? Maghanap pa tayo uli.
Ayan ah, lumalabas yung ano.
Nasa 100 meters lang kalayo ito mula dun sa lugar kung saan ka nakagat.
Cobra yan, cobra. Cobra yan.
So ganyan lang ang ugali nung cobra. Oh. Hindi naman totoo yung pag nakita ka, susugurin ka. Kagaya niyan, kinalkal na natin yung lungga niya. O tinitignan lang niya kung sino yung aatake sa atin. Na ang tawag sa ginagawa niya, threat display. Kumbaga nananakot siya na parang sinasabi niya, iwanan niyo ko, kakagatin ko kayo, mapapatay ko kayo, pero hindi siya talaga susugod. Ang posibleng gawin niya ngayon, dumura. Kaya pag ngumanga siya, ayan ha. O pag ngumanga siya, pwede kayong talsikan ng kamandag hanggang dyan.
Oo.
Ngayon, tama yung ginawa nyo na tumakbo agad kayo ng hospital kasi pagka nakagat kayo ng ganyan, talagang sa loob ng isang oras, posibleng mamatay ka na. Kaya matibay ka pa rin medyo at nabuhay ka ng
Kaya nga boss, bilib nga ako sa kanya boss eh.
ang lakas ano.
Biri, oo.
O, karaniwan sa...
Kalayo po pinanggalingan po na ano.
Oh, malayo pala. Oh, sa loob ng isang oras, karaniwan, merong nakakagat ng ahas isang oras, patay. Pero karaniwan, makakarating ng hospital, wala nang malay yon.
Komotos na boss, no.
Galing naman ni Boss Max ah.
Hindi nga po yung alam ng doktor sa akin eh, makukumutos po ako eh.
Oh.
Pero naka-recover naman po.
Galing talaga.
Oh, malakas ang katawan mo. Buenas ka pa rin.
Bagay kailangan mo.
Oh.
Ito na natin kunin.
Laki pala nung lumapad yung dega.
Okay.
O, iwan na natin dyan. At least na napatunayan na natin na nandyan sila, tago lang sila ng tago. Hindi nila intention na ano na mamerwisyo, manuklaw. Sabi ko, iwanan na natin dyan, kinuha mo <laughs> naman.
Iwanan daw, sabi ni boss. Mamaya makakagat pa na lang yung tao.
May katsa ka ba? May katsa dyan.
Ayan.
Oh, yan.
Ayan, oh.
Yan ba yung kumagat sa'yo? Yung nagbabalat ba yung kumagat sa'yo?
Bagong balat yan, oh. Bagong balat.
Ay, nagbabalat naman pala eh. Siya na yan. Malapit lang eh, nandun oh.
<laughs> Ba't ba gustong-gusto mong bintangan na yan eh? Sinabi ng mas malaki dyan yung kumagat sa kanya.
Nakakapirwisyo sila eh. Ilang araw ka sa hospital pala? Walo. Hindi kasi ningilid ni doktor.
Ayan, oh.
Hindi, sa totoo lang, marami sila dito. Dito sila talaga nakatira.
Dito talaga ang nila.
Kaya lang, tago lang sila ng tago. Kaya kita nyo yung mismong may-ari dun sa bukid dun, sabi niya wala naman ahas dyan.
Yung ba sa akin dala?
Hindi ko naman po kagustuhan na tumakas po kay Dr. Lumang
Pagka pangkaraniwan daw, hindi yung mga
dahil po malaki po yung utang na loob ko po sa kanya.
Oo, kung hindi.
Hindi dahil po sa kanya, baka po patay na po ako ngayon. Humihingi po ako ng tawad
basta yung sa
sa kanya po.
Ang GCash number po ng kapatid ni Medyo na si Amina Rigdao ay nasa ibaba ng video. Doon po sa mga taga-subaybay po natin, mga kaibigan na may malalambot na puso, ay kumakatok po kami sa inyong damdamin na sana po tulungan po natin ng kababayan natin na si Medyo para makapagbayad ng atraso sa ospital na nagligtas sa kanyang buhay. Sa panahon pong ito na meron po tayong shortage sa supply ng antivenom, si Dr. Lumang ng Guimba General Hospital, napapansin natin na hindi nagpapabaya, hindi niya pinapabayaan na mawalan siya ng stock ng antivenom dun sa kanyang hospital. Kaya nagpapasalamat po tayo sa mag-asawang doktor at Doktora Lumang ng Guimba General Hospital. Maraming maraming salamat po. Saludo po sa inyo.
Yun po mga idol, sa tulong ni Kuya Max, ayan, nakahuli po tayo ng isang cobra. Hindi po kalayuan kung saan po yung kung saan nakagat si Medyo doon sa lugar. Sobra-sobrang pera dyan. Tulungan po natin si Medyo dahil po may utang pa po siya doon sa Guimba General Hospital po. Para po mabayaran po niya yung utang niya.
Oh. Oh, ninenervyos na po yung tao, ayaw maglalabas. <laughs>
Nagpapasalamat po kami sa inyong lahat, sa inyong suporta.
Pakilala mo si Max Cobra, ang dakilang mamumutol ng kuryente.
Oh, hello po.
Si Kuya Max Cobra ng ang dakilang mamumutol ng kuryente.
Eh, maraming salamat po kay Boss Lar saka kay Kamandag.
Okay.
At nagpasama po sila sa akin eh, kaya hello po sa mga nila, sa mga subscriber po nila.
Ayan.
Okay.
Maraming salamat po.
Okay, hanggang sa susunod na video.